Isa ka ba sa mga nangangamba o natatakot dahil nabakunahan ka ng COVID-19 vaccine? Meron pong nag-message sa akin, nagtatanong paano mag-detox. May kamag-anak din siya na bakunahan nitong experimental vaccine. Ano ba yung detox? Ito yung proseso o pamamaraan kung saan inaalis natin yung toxic or unhealthy substances sa loob ng ating katawan. Sa-summarize po natin yung mga information na galing kay Dr. Romeo Quijano, paano nga ba mag-detox. Meron tayong 4 ways of detoxification. Number 1, natural way. Get away from radiation. Stay away from 5G towers. Pansinin niyo yung mga poste sa lugar po ninyo. Stay with nature. Away from polluted city. Sabi ni Doc Quijano, kahit yung pag-iyak is also one way of detoxification. Kaya pansinin niyo yung mga bata, tapos may sakit sila, may lagnat, after nilang umiyak, pinagpapawisan na sila, gumagaan yung pakiramdam nila. Balanced lifestyle. Hindi ka puro trabaho, hindi ka puro negosyo, hindi ka rin puro pahinga. Dapat balanse pa rin yung buhay na. Sa adult, kailangan nakakatulog tayo ng at least 7 to 9 hours. Right exercise. Walk after every meal. Isa sa mga magandang suggestion sa mga taong may diabetes, sa type 2 diabetes, pwede po yung i-reverse. Alamin nyo po kung paano mag-join po kayo sa group na to. Dapat aware ka sa mga kinakain mo, especially kung after mo nga maturukan, eh kung ano-ano na yung mga kakaibang nararamdaman mo na dati wala naman. Dali ka nang matrigger ng mga sakit, mapagod. Ano naman yung pangalawang way para ma-detoxify ang iyong katawan? Number 2, natural assisted method. Mga traditional detoxification tulad ng fasting. Ako, ginagawa ko rin yan. Pwede po kayong mag-join sa private group na yan. Paano natin ma-reverse yung ating mga karamdaman? Through fasting. Isa rin sa natural assisted method ang suob o sauna. Dati naman, ginagawa naman natin na yan. After mo magsuob, tulo talaga yung pawis mo, gumaan yung pakiramdam. Pwede rin yung heated mud clay body wrapping. Pagligo sa hot spring sa Laguna, di ba? Pag-inom ng mga detoxifying herbs o halamang gamot. Sabi nga ni Doc Nan, kung gustong gumaling, alamin ang tamang pagkain. Babanggitin natin yung mga ilan sa mga makakatulong sa pagdi-detox. Dandelion tea, kahit si Dra. Marivic, binanggit niya rin po yan, isang way para tayo ay ma-detox. Kasama dyan ang luya. Meron akong vlog ng luya. Lagay ko rin yung link. Pakuluan nyo lang yung mga hiniwa-hiwang luya. Maglagay ng kalamansi, pure honey. Pwede nyo rin lagyan ng pipino, guys. Yung pipino, ang dami ring benefits sa cardiovascular, sa mga may diabetes. Sibuyas.
Nagulat na lang ang tao, biglang nagtaas yung presyo ng sibuyas. Kasi itong sibuyas, panlaban siya sa mga adverse effect ng bakuna tulad ng blood clots, pamumuo ng dugo, aneurysm.
May anti-cancer properties at maganda para sa puso.
Tabi nyo lang po yan sa higaan nyo. Makakatulong po yan para lumuwag yung ating baradong ilong. Pag yung mga bata may lagnat, suot kayo ng medyas tapos lagay nyo yung sibuyas sa talampakan nyo. Nakakatulong yan para maging normal ulit ang ating body temperature. Tagal na namin di uminom ng mga paracetamol. Virgin coconut oil. Meron din po ako hiwalay na vlog niyan. Healthy na oil. Pwede nyong inumin yan 1 to 2 tablespoon a day. Maging malakas yung ating immune system. Kahit bata pwede. Gawing mantika pag marito kayo. Yung cilantro, maganda din para i-eliminate yung heavy metals sa mga nabaksinan. Malunggay. Imagine, nasa malunggay na pala lahat ng vitamin C na kailangan ng katawan natin. Star anise seed, carrots, labanos. Sa mga meron pong cyst, sinasuggest ng mga CDC Ph doctors, mag-take ng guyabano. Apple, lemon, orange, mulberry, calamansi, kiwi, okra, taro leaves, nuts, fish. I-avoid natin yung too much antibiotics, sugary foods, yung mga processed foods, processed cow's milk, junk foods, salty foods. Ano yan eh, halos lahat ng kinakain natin may ganun. Kaya nasa sa atin na nga lang ang pagpili ng mga kakainin. I-avoid din natin yung GMO, yung mga genetically modified na pagkain, mga seedless. Kala natin noon, ang ganda ng mga seedless. Wala ka ng butong tatanggalin. Yung pala, akala lang natin yun. Hindi na siya naturally made. Mga cancer-causing foods. Ba't nila pinauso? Na alam pala nilang makaka-cancer. Nakaplano talaga yan na pati sa pagkain, pabilisin ang buhay ng tao. Kung hindi mo pa rin alam hanggang ngayon na merong nag-i-exist na ma-depopulate ang mundo sa pamamagitan ng mga bioweapon, pagkain, mga man-made climate change, eh siguro ngayong 2024, isa yan sa iyong mga ilista. Number 3, alternative medicine method. Yung mga tinatawag na naturopathy, like pag-inom ng mga nutritious supplement. Alamin nyo rin po kung i-take nyo ay natural or sa synthetic gawa. Chinese traditional medicine method, gaya ng massage, dietary therapy. Yun yung meron ka ng meal plan. Especially sa mga may chronic disease tulad ng diabetes, digestive problem, heart disease, and cancer. At yung pang-apat, modern intervention method. Ito yung kailangan ng i-improve talaga yung overall health mo. Yung treatment sa mga disease. Example, dialysis, antidotes, gene therapy, and organ transplant. Huwag na po nating paabutin sa mga ganitong stage. Pwede po kayong mag-join dito sa isang group. Admin dito si Mr. Danny Meneses. Marami na po silang natulungang mapagaling. May breast cancer na hindi kinailangan magpa-chemo, chemotherapy. Mas delikado pa yan kesa sa mismong cancer. Chemo ang magpapabilis lalo ng buhay. It's all about the money. At lagi niyo pong tatandaan yung ating 6 best doctors or yung ating 6 natural doctors. Number 1, sunlight.
Number 2, fresh air. 3, water. Number 4, good diet, tamang pagkain. Number 5, exercise. Sino dyan aminin ang hindi mahilig mag-exercise? And number 6, rest. Wastong oras ng pahinga. Meron pala tayong bonus. Galing po yan kay Dr. Oclarit. When we laugh, our blood becomes alkaline. And then, it can carry more oxygen. Maganda pala yung tawa pag lagi tayong masiyahin. Mag-alkaline yung kinakain mo, yung dugo mo. Mahihirapan yung mga cancer cells na mabuhay sa katawan mo. Sa beach, magpaa ka doon sa mga buhangin. Ang tawag dyan, grounding. Ma-energize yung ating katawan para mabawasan yung mga inflammation. Ma-improve yung circulation ng dugo. Yung mag-low carb diet. Sa mga nakaranas po ng adverse effect or maturukan itong COVID-19 vaccine, ipinaalam ng gobyerno sa atin na ito ay isang experimental. Huwag natin kalimutan na sa taong mga lumipas, marami po ang nawalan ng buhay. Marami yung mga nagsasuffer ngayon sa iba't ibang karamdaman. Healthy lifestyle, healthy mga kinakain, and yet nagkaroon ng malubhang sakit, cancer, na hindi maipaliwanag ng mga doktor. Mula po yan, no, sa pilitang bakuna. Sa pilitan yan, force yan kasi hindi ka makalabas, hindi ka makapag-work, hindi ka makapag-aral. Sa mga nakaranas po ng adverse effect, may mga kamag-anak na malubhang sakit ngayon, i-report sa FDA. Pwede pong mag-claim sa PhilHealth. Kahit yung pag-claim sa PhilHealth, hindi nila pinagkakalat. Meron nga yung isa si John Kevin na nabulag yung kanyang isang mata. Binigyan siya ng kabayaran doon sa nangyari sa kanya. Hindi naman mapupunta sa iyo yan eh. Sa ospital nila ididirekta yung pera. Limited pa yung binibigay ng government. Kapalit ng buhay. Ito yung ginawa po nila. Sana hindi ka na lang nabakunahan, sana hindi ka nagpaturo. Pero biktima lang rin po kayo. Ang sisi dyan sa mga nagpatupad niyan sa DOH. Bakit kasi nila sinabing safe and effective? Sa Facebook, kapag pinost mo na experimental pa lang ang vaccine, turn down nila yung post, nire-restrict yung mga nagpo-post. Hindi talaga kumalat yung katotohanan eh. Gusto na lang silang iligtas, i-inform, nagalit pa yung iba. Pero saludo ko sa mga tao na nung naranasan nila nagka-adverse effect sila, eh lakas loob din nilang binahagi para makapagpaligtas pa rin ng iba. Meron ka mga kilala dyan, nagpapasalamat dahil hindi na sila nagpa-booster. Kasi isang dose pa lang, grabe na yung naramdaman nilang pagbabago sa katawan nila. Mga healthy na athlete, namamatay din na magbabasketball lang, namamatay sila. Mawalan na lang ng malay, mga naturukan. Kahit sa abroad, worldwide po itong ginawa nilang vaccination. Kaya worldwide din yung mga nakaranas ng adverse effect at mga namatay. Unang-una, alamin nyo ano yung vaccine na tinurok sa inyo. Kasi yung Pfizer at Moderna, yan yung mRNA vaccine. Tinatawag na mga spike protein. Patuloy yan sa pagdami. Kanilang gawain at trabaho, i-inflame yung mga organs ng katawan mo. Para malabanan natin, alamin din natin ano yung mga way para tanggalin tong mga itinurok sa atin. Huwag mawala ng pag-asa. Huwag na magpaturok. Huwag na magpa-booster. I-off niyo yung mga TV niyo. Kasi sila yung virus eh. Sila yung Kalat ng mga fear para matakot ka sumunod. Sa eskwelahan, huwag kang tatayo, sit ka lang. Para paglaki mo, sinabi sa'yo ng gobyerno, huwag kang lalabas, isolated, magbakuna ka, diba? Susunod ka lang. It's all about control. Yun ang gusto nila. Huwag tayong papayag. Pakita natin sa kanila na gising na tayo sa katotohanan, na hindi na nila tayo maluloko. Yung ibang nagpabakuna ng isang dose lang, hindi binigyan ng vaccine card. Kasi hindi ka raw masasabing vaccinated kapag isang dose lang. Tingnan mo yung mga pangluloko nila. Magkiklaim ka sa PhilHealth, wala kang katibayan. Napakahirap para sa isang ordinaryong tao. Binigyan ng sakit sa ulo, di ba? Dapat talaga magbayad sila. Uulitin lang nila yan. Pag di tayo lumaban, pag di tayo nagsalita, akala nila okay lang. Sabihin natin, may kamag-anak ako, ganito, kinamatay niya. Na-trigger talaga ng bakuna yun. Sa mga nagsasabi na fake news ang mga namamatay sa bakuna, salamat kung hindi nyo naranasan. Pero wag nyo sabihin fake news porkit hindi kayo ang nakaranas. Salamat sa Diyos, hindi mo naranasan mawalan ng kamag-anak, ng tatay. Hindi mo naranasan mawalan ng kapatid eh, dahil sa experimental vaccine. Pasalamat ka. Okay ka ngayon after mo ng vaccine. How about the others? After second dose, namatay agad. Pinag-usapan na po sa Congress yung mga excess deaths, bakit lumaki ng husto yung bilang ng mga namamatay magmula ng vaccine rollout. Ipanalangin po natin lahat at patnubayan ng Diyos, manaig yung kabutihan sa bansang Pilipinas. Follow nyo rin si Attorney Aaron Soguilon basta usaping karapatan. Hindi nila pinakalat na merong batas. Nasa Republic Act 11525. Ang bakuna ay nasa experimental stage pa lang. Hindi ka pwedeng pilitin kapag ayaw mo. Kasi pwede mo silang kasuhan ng grave coercion. Kailangan liable sila pag may nangyari sa'yo. Dapat minomonitor nila yung mga nababakunahan, di ba? From day 1 up to now. Pero ni isa, wala naman silang minonitor kung ano na nangyari dito sa nabakunahan nila, ng Pfizer, ng Sinovac, ng AstraZeneca, Moderna, Johnson & Johnson. Meron pang isa, Sputnik. Mga pangalan pa lang nakakaloka na. Maraming salamat dahil pinanood mo ang video na to. Ibig sabihin, hopeful ka at gagaling ka sa kung ano man ang iyong karamdaman ngayon. Amen. Huwag kalimutan ha, maging masiyahin, maging madasalin. Walang ibang makakatulong sa atin sa mga kung ano mang pinagdaraanan mo ngayon, kundi ang Diyos.